Hello mga idol, pinagamit pala sa akin ang account ng beshyy ko.
Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko.
Pero bago tayo magpatuloy mga idol ay shoutout muna sa dalawang idol ko. Sa gustong magpa-shoutout, comment lang kayo sa baba mga idol, maraming salamat. Nag-rank agad pala ako sa classic mga idol gamit tong account ng beshyy ko at sa hindi inaasahan may nakalaban akong Selena na natinarget lock ako. Umpisa pa lang ng game ay nagchat agad yung Selena mga idol.
Happy Fiesta Barangay Aduas today.
Gago.
At dito mga idol, pag level four ko ay pinuntahan ko agad yung gold lane para makapag-push kasama ko. At dumating pa bigla ang core ng kalaban at Selena, akala nila mapapatay nila ako pero malakas talaga guardian angel ko sa likod.
Malakas po yung guardian angel ko sa likod.
At dito mga idol, inabangan ko po si Selena at nabigyan ko siya mga idol at dito na rin siya nagsimulang nagchat sa akin.
Okay, my turn hahaha, target lock gas ayon.
Sige nga, subukan mo. Ang angas mo ah.
Dahil sa sinabi niya kaya pinatay ko ulit siya para panindagan niya na i-target lock niya ako mga idol. At napawaw na lang si Selena mga idol sa ginagawa ko sa kanya.
Wow gas ayon ha ha ha.
Wala bang turn hahaha.
Kasing medyo ako hahaha.
Sana all.
Pag-blue sana ako mga idol kaso kinuha na pala ni Ling yung blue ko kaya hindi tayo papayag na walang kapalit, dalawa yung blue at dalawa din bibigyan natin mga idol.
Your team destroyed a turret. Double kill.
I am the one, the way your son don't.
Dahil napatay ko si Ling mga idol ay kukunin ko rin yung blue niya para maramdaman din niya kung gaano kasakit inaagawan mga idol.
Launch attack!
At pagkatapos kong magnakaw ng blue mga idol, nagpunta na naman ako sa baba kasi basag na ang tore namin at nabigyan ko si Bane dito mga idol.
Ang galing! Ang galing!
Kukunin ko lang sana yung blue kaso biglang dumating si Ling para mag-invade sa akin. At nabigyan niya ako at nabigyan ko din sa mga idol.
Dalawang beses na yan!
Paano masabi?
Pagkatapos kong mag-red mga idol ay ako naman ang nagpunta sa blue ni Ling mga idol para mag-invade din.
<laughs> Yeah, boy.
Why are you running? Why are you running?
You have slain an enemy.
Dito mga idol napatay ko si X-Borg at akala ko din mabigyan din namin yung Moskov kaso biglang bumalik si Kupay.
Mega kill.
Kaya napabak na lang kami kasi maliliit na lang H P namin.
Shut down.
Hindi na, baka mamatay pa yun. Bumula pa bibig yun pag ginanon niya.
Sa hindi inaasahan mga idol ay napambak pa nila ang laro at kami pa ang natalo, sumasakit na kasi yung Moskov. At hanggang dito na lang mga idol, maraming salamat sa panonood at sa gustong sumabay sa content ko mag-message lang kayo, mag-follow at mag-share at pa-like na rin. Maraming salamat mga idol.
<laughs> Talo.